Day four of the war in Israel, Israeli warplanes continue.
Kibbutz, their parents were murdered right next to them.
Patuloy ang paglikas ng maraming Palestinians papuntang ibaba ng Gaza Strip. Hawak ang mga puting tela bilang senyales na sila ay hindi kalaban. Ilang kilometro ang lalakarin ng mga bata, matatanda, upang isalba ang kanilang buhay. Parami na rin ng parami ang mga bansa sa kanluran na naghahanap ng ceasefire upang makapagbigay ng karagdagang tulong sa mga sibilyan. At sa gitna ng putukan, natunto ng I D F ang napakaraming rockets na nakaimbak sa loob ng mga paaralan, parke at mga moske. Ang pinupuntirya ngayon ay ang ospital ng Al-Shifa, ang pinakamalaki sa buong Gaza. Ilang metro sa ilalim ng mismong ospital ay ang punong himpilan ng Hamas. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na napuputol na ang koneksyon ng mga sangasangang kuweba at nauubos ang lagusan ng grupo. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Nagtagumpay ang maraming bansa na itulak ang sinasabing ceasefire sa Gaza upang matulungan ng libo-libong mga sibilyan. Subalit hindi permanenteng paghinto ang pinayagan ng mga Israeli, ilang oras lamang kada araw. Ayon sa pahayag ng A P News, na pumayag ang Israel na magbigay ng apat na oras kada araw na paghinto sa putukan upang makalikas ang mga sibilyan. Pero hindi sa buong Gaza, kung saan lang nararapat. Kaya hindi pa rin titigil sa pagbomba ang I D F kahit may ceasefire sa ibang bahagi ng syudad. Magandang balita ito para sa mga taga roon. Siyempre, lalo na sa Hamas. Maaari na silang makapagpahinga at makapagplano ng susunod na hakbang. Subalit marami ang nagsasabi na magandang balita din ito para sa Israel. Sa dahilang, mas madadali ang paglikas ng mga nasa syudad kung saan nandoon ang ospital ng Al-Shifa, na ilang metro sa ilalim ng gusali ay ang pinakamalaking himpilan ng Hamas, ang Underground Command Center.
Pagpasok ng ikalawang buwan ng labanan, ang katayuan ngayon ng Gaza ay madilim. Ipinakita sa mga ulat na natagpuan ng I D F ang napakaraming rockets na sinilid ng Hamas sa loob ng mga paaralan at sa loob ng mga moske. Nasa kote ang daan-daang mga homemade rockets, granada, mines, anti-tank, mga remote detonators at marami pang iba. Mapagmamasdan din na halos kalahati ng matataas na gusali sa itaas ng Gaza Strip ay pinasabog. Yung mga nakatayo ay hindi na maaaring matirhan. Apat na libong mga tahanan ang nawasak at halos isang daang bukana ng mga kuwebang pinasabog at sobra na sa labing isang libo ang napaslang. Kasama dito ay lampas sa apat na libong mga bata. Sa kabila nun, marami ang nagsasabi na posibleng maging war of attrition ang magaganap o gerang pangmatagalan. Ang war of attrition ay babala para sa Israel dahil kung magkakaganon, mas maraming sibilyan ang mamamatay at mas kukundemnahin ito ng international community. Pero hindi ibig sabihin na mananalo ang Hamas kung magtatagal ang digmaan. Dahil naputol na ang supply ng kanilang mga sandata.
In the West Bank, thousands of Palestinians have gathered to protest Israel's continued attacks on Gaza.
Siyempre, hindi ibig sabihin na ubos na ang armas ng Hamas. Marami itong imbak sa ilalim. Babagal na rin ang paggawa nito ng mga homemade rockets dahil nasisira ng I D F ang mga lagusan at napuputol ang koneksyon ng mga tunnels para dalhin ang mga sandata sa iba't ibang lugar kung saan kinakailangan. Habang tumutulak ang I D F sa syudad ng Gaza, winawasak nito ang mga bukana ng kuweba na nakadugtong sa ibang bansa na pinaniniwalaang ginagamit upang magpuslit ng mga materyales paggawa ng mga rockets. At binomba na rin ang ilang mga gusaling pinaniniwalaan na may himpilan ng Hamas ilang metro sa ilalim ng lupa. Pati ang mga sasakyan mula sa West Bank na nagdadala ng mga kagamitan sa Gaza ay pinahihinto bago makapasok ng Israel. Ganon din sa karagatan ng Mediterranean kung saan nagbabantay ang Navy ng Israel at Amerika para sa mga bangkang gustong tumawid papasok ng lugar. Kaya kung tutuusin, pakaunti ng pakaunti ang sandata ng Hamas habang patuloy naman ang pagdami ng armas na binibigay sa Israel. Hindi katulad sa sitwasyon ng Ukraine at ng Russia na ang dalawang grupo ay patuloy na sinusustentuhan ng ibang bansa habang nagtatagal ang labanan. Bagamat hinahadlangan ng grupo ang pagpasok ng marami pang tangke sa syudad ng Gaza, patuloy pa rin ang pagtulak ng mga Israeli papalapit sa Al-Shifa Hospital. Bakit kaya?
Ito ay dahil sa kung mapapalikas ang mga pasyente paalis, mas makakamit ng Israel ang balak nitong pasabugin ang pinakamalaking himpilan ng Hamas sa ilalim ng lupa. Halos nasa gitna ng sangasangang kuweba ang headquarters nito. Kaya kung mawawasak ay, mapuputol ang isa pang koneksyon ng maraming kuweba ng Hamas. Mauudlot ang paglipat-lipat ng grupo sa kung saan-saan. At mahihirapan itong magkarga ng kanilang mga rockets at iba pang sandata patungong ibang bahagi ng Gaza. Masihina ang surprise attack ng Hamas laban sa dumarating na I D F. Ganun pa man, ang peligro ay nakarating na sa pamunuan ng Hamas at ang balak ay ilipat ang mga sandata mula sa ilalim ng Al-Shifa papunta sa ibang bahagi ng daan-daang kilometrong haba ng kuweba. Magandang taktika ito upang maisalba ang libo-libong rockets ng grupo. Iyan ay kung kaya ng Hamas na magtagal sa ilalim ng ilang linggo kasama ng sobra sa dalawa na raang mga hostages. At alam din ng Israel Defense Force ang balak ng Hamas. Kaya pinapasabog din ng mga nito ang ilang koneksyon ng kuweba upang matrap ang Hamas nang walang lalabasang lagusan. Marahil sa hinaharap, mabibigyan ng ilang pagkakataon ng mga sibilyan na lumikas sa ligtas na teritoryo at hindi na madamay pa. At sana ay tuluyan ang matulungan ang mga nadamay. Abangan ang mga susunod na pangyayari hinggil sa digmaan ng Israel laban sa grupo ng Hamas. Tandaan, katotohanan ng susi sa tunay na kalayaan.